Ayan, sobrang init, guys. Grabe. Yun nga guys, at tanghali na rin ako umakyat ng bundok. Yun nga, nakakaisipin. Yun nga guys, nakikita mo yung paligid sa ating lugar. So, kami sa lugar na dito sa ating lugar. Siyempre, nakakamiss talaga pag nakita mo yung mga magagandang view na lugar dito sa Balaisan o tinatawag na Duyay. Ayan. So yun nga guys, yung aming barangay. Ito yung barangay namin. Tapos yan, buong Duyay yan guys. Tapos yung nandun, makikita natin guys yung dagat na makikita natin yung malaking nasabi, yung malaking ilog. Yung bata pa ako, yun yung natawag namin malaking ilog. So guys, sabayan niyo ako. Tara, let's go! Ayan. Grabe. Grabe ang ganda. Nakakalusog ang mata na pagmamasdan talaga dito. Minsan na ano, yung mga pag nagbunga ang lumboy dito, ay ngayon wala pa ang bunga. So naglipas na, pinaglipasan na. Hindi kasi panahon-panahon talaga ang pagbubunga ng duhat o lumboy. Ayan. Siyempre. So ayun guys, samahan niyo ako sa pag ano, kita natin tanaw na dagat. Ayan guys. Grabe, ang init nga. Medyo guys na natanghalian ako paggising. Ayan. Diba? So tirik na tirik yung araw. Mga bandang ano na nga yun, mga alas 8:30 na siguro. Ayan. So yun nga guys. Cover muna tayo sa sobrang init. Medyo mainit na. Alas 8:30 pala, mainit pa rin talaga ang sikat ng araw. Pero okay lang. Para makita natin yung magandang view sa tuktok ng bundok. Nandun yung tuktok ng bundok. Oh. Ayan. Taas-taas pa yun guys. Ayan. Grabe.
Ngayon ko lang ibabalik ulit yung lugar na dito na kung saan tayo na laging yung bata pa ako dito ako nagapunta. Tara, samahan niyo ako guys. So yun nga guys, nandito na tayo. Kaunting hakbang na lang at makita natin yung paligid ng bundok at yung pati yung dagat. Ayan. Tara. Medyo ano yung lugar pa rin. Paghakbang pa rin. So, ang ganda talaga ng lugar talaga. Hindi mamalimutan ng ganitong lugar. Nakakamiss talaga. So yun nga guys. Hello guys. Ito yung parte ng Gasan. Ito yung Gasan. Gasan ito. Ba. Tapos ito naman Duyay. Barangay Duyay ng Boac, Marinduque. So yun nga guys. Malapit natin matanaw na. Dito. Grabe. Medyo guys na sa paglalakbay ko dito sa paglakad, halos ano 15, 20 minutes bago ako makarating dito. Medyo malapit lang, medyo matarik lang ang paglalakad dito pag aakyat ng bundok. Ayan. Ganda. Wow, welcome Marinduque talaga. Maraming makikita mong yun na lugar talaga. Ano. So guys, ito na guys, ayun kinahihintay ninyo guys yung lugar. Ayan o, nandito na tayo sa gitna ng bundok. Lahat ng lugar ay makikita ninyo sa paligid ko guys na ayun. Bago ko sasabihin ko muna yung lugar. Yun yung nasabi ko sa inyo na Gasan. Yun yung Gasan. Parting Gasan. Tapos ito, yung Libtangin yung kabila. Ito yung Libtangin oh. Yan yung Libtangin bago ito yung Mansiga, yung parte. Tapos yun, nandito yung Boac. Yan yung Boac na yan guys. So ayun, napapansin niyo guys yung likod ko. Ayan oh. Grabe oh. Ang ganda ng lugar dito. So pasensya na guys kayo, medyo napawisan na ako dito. Ayan oh. Nasa gitna ng bundok tayo guys. Ayan.
At napaligiran natin yung magagandang view kung saan tayo nagsimula. Sana guys, makita ulit ninyo ito. Ito yung una-una ko ding vlog sa video ko dito sa YouTube channel din. Ano. Ayan. Maraming view ang makikita mo at nakakamiss talaga. Ngayon ko ulit eh, ibabalik ulit ang video nitong lugar na ito guys. Nakakamiss na pagmasdan ng view. Yun nga guys, oh. Dito mas maganda. Mas lalo mas maganda ang lugar dito. Ayan. Maraming salamat guys kung nagustuhan mo yung video ko, nagustuhan mo rin yung mga view ng lugar namin dito sa probinsya ng Marinduque. Si Kaduyay Vlogs at si Batang Duyay Vlogs, nagpapasalamat ako. Maraming maraming salamat at nagustuhan mo. Paki-share na lang po. Good luck po. Maraming salamat po.